Ganda naman dito mag-picture picking, oh. <laughs> Nandito na kami sa Panglaw, Panglaw Beach, oh. Tingnan nyo naman mga master, oh. Ang daming tao rin dito, oh. Ayun, oh. Sheesh. Tsaka may ano pa dyan, oh. May fresh water. Yun. Lamig dyan, oh. Bro, maligo tayo dyan, oh. Tingnan mo. Sarap maligo dyan, oh. Parang ano, parang may ice doon sa ano, sa sa unhan. Oo, matagam yan. Oo, sigurado. Anong pangalan mo, bro? Shoutout ka.
Sino ito? Sino? Ah, shout out kay Mamira!
<laughs> Sa pangalan, pangalan mo, bro, pangalan.
Pangalan, Hernani on T V. Hernani on T V takon.
Oh, Hernanin Hon.
T V, oh.
Oh, yun, siya pala yun nag, nag ano sa sa atin nag uh, nagpalo ka. 'Di ba nagpalo ka, bro? Sa oh.
Oh, nagpalo ako parehas ng motor niya.
Yan. So, diretso na tayo sa mga sa mga beach. Sa mga beach. Sa beach. <laughs> Yan, kasama natin si Samar.
Si NeixMoto.
Samar Motovlog at saka si Hernanon, Hernanin Hon. Asya ba? T V? T V. Ayun. Ayun mga master, uh, follow nyo mga mga local natin na uh, motovlogger dito sa Eastern Samar at dito yan sa Hernani. Mga taga Hernani yan sila mga master. Oh. Si Samar Motovlog at saka si Hernanin Hon T V. Yan. Uh, search nyo na lang mga master yung mga pangalan nila. Yun oh. Legit ang lamig. Yee! Yun oh. Grabe naman yan. Sheesh. Hi. Shout out.
Yeah, boy.
First time natin pumunta dito sa beach nila. Oh. Ang ganda, grabe. Oh. Ito pala yung nakikita natin. Doon tayo doon sa ano, sa rock formation doon. Canhugas yun doon mga master. So ito pala yung nakikita natin ah. Mahabang white sand. So ito yun mga master, yung mahabang white sand na nakikita natin doon sa Canhugas. Yun yung Canhugas oh, yung uh, yung umuumbok na bato doon, yun yung kan Canhugas. So ito pala yung Panglaw, Panglaw Beach. So marami rin yung tao mga master. Tingnan nyo naman yung dagat mga master oh. Asul, asul na asul. Sheesh. Yan. Bawal maglabog bisan diin hit basura. So yun mga master ah, may klaro ah, may mga ano dito, may mga sign. So bawal daw magtapon ng basura. So yun. May white sand pala rito sa Hernani. Na parang Boracay. <laughs> Hindi, hindi nga parang Boracay. So mala Boracay na white sand dito sa Hernani. Yun oh. Tingnan nyo naman.
Legit, ang ganda. Dami rin tao dito mga master. Oh. Tingnan nyo. Saka may volleyball dito. Ano, no? May ano sila, may net. Ayun, namimigay na naman. Oh. Ah, tatakbo talaga to sa election mga master. Oh. Parang tatakbo talaga sa election eh. Namimigay talaga eh.
Grabe, tatakbo talaga yung election.